isa naman ka pamilya ang nabuligan sang aton nga grupo isa ka tatay nga may aras sang walo kakabataan kabataan kag sila na lang ang nabilen kay tungod ang iya nga asawa o kon ang nanay sang mga bata napatay ini one month ago bago na mata kag ang ubra lamang ni tatay nagapangkargata pa siya kag nakita gali naman niya karapat dapat gitbuligan si tatay kay tungod sang isa ka netizen sa iya nga pagpost sa ila ni tatay nakalambot ini sa amon kag planuhan ini dayon sang grupo nga Tuan naman si tatay Kagtungod man sa inyo nga bulig Nangin successful ang aton niya pagdulong sang bulig sa ilan ni tatay Kagrabigid ang halipay Kagpagpasalamat nila Kay tungod sa aton niya pagbulig I hope mga guys Nga padayon nyo lang suportahan ang aton niya grupo Kay para damo pa ta mabuligan Gani paliog na lang pa share kagpapalo sa aton niya page Salamat kid God bless